Kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan? Ginawa mong anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Sa buong kalangitan.
Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan? Ginawa mong anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon, sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Sa buong kalangitan.
Hangarin ng puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Mapalad siyang hindi naakit ng masama, sa palalong buhay di mapariwara. Kayo'y nais niyang kapisan, at tinig niyo'y laging hanap. Galak niya kayo ay matagpuan, gabi at araw. Makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Katulad niya'y lunti ang punong nakatanim, katabi ng umaagos na batis. Ang bawat niyang mithiin, ang bawat niyang gawain, nagtatagumpay, nagbubunga ng kapayapaan. Makapagkaisang loob sa inyo ng Lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, O Yahweh ng buhay ko, masumpungan ka sa sangnilikha ng habang buhay. Makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, Yahweh. Hangarin ng buhay ko, Yahweh. Magkaisa ang loob ko sa inyo.
Magandang umaga po sa lahat. Tatayo po ang lahat para sa orasyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Binati ng Anghel si Santa Maria. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Narito ang alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Makapagkaisang loob sa inyo ng
At ang Berbo ay nagkatawang tao.
at
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Manalangin tayo. O Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa na iyong mahal na grasya. At yayaman dahilan sa pamalitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawan tao ni Hesukristo, anak mo. Pakundangan sa kanyang mahal na pagpapakasakit pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami sa pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
At tinig niyo'y
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sama po natin sa ating mga panalangin ang taang intensyon ni Sister Emily Sarodno, Sister Bodomo, Pasita Bodomo. Tatayo po ang lahat.
Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya ay ang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway.